Hi guys. Ngone por mas among ad sa baboy guys, go kayo. Wa na hinlo i gani nang udto kay wah, man kaon do na kay lakaw mi. Karon pa mi nabot. O so, ako hinlo an kay. Karang mga ta tabi pala sa mga kumakain pa. Ngone basta mag alaga og baboy niya dili mahinloan buntag udto ug hapon kanunay magkumaghinlo ani imong baboy buntag maghinlo udto hot hinlo ana sad kay nagkahapon hinlo mong mahinlo kanunay pero karon kay wa mako kahinlog udto kay nang lakaw man may mo oh, ning karon perti hugawa niya karon kay nahuman mag limpyo mo na ni siya na hinlo na arinasad ko sa pika side mm Daghan sang tae diri kay namang iyang inahan dag, dako manig tae o nindaghan siya nahi tae po magkin sa to'y gusto baboy di ha mga mahilig magbuhi yara o oh, andaman na siya pwede na ni huwag ka to sa is katong sa ad na ko dako na to maguwang patuan ni jotay kini ilang inhan kanuna din na ako liguon. Labo na og hugaw na siya. Kanuna din na ako liguon. Buntag uto, hapon sa niya ko ligo. Pero hapon ko limpyo, dili na ako Kaning mga baktin, dili gini pwedeng mabasa. mao nga ilikay-likay na ko ang tubig nga sila mabasa. Nya, maayo man sad muli ang baktin. mao na nga, dikit sila mabasa din ako. Mang mapan, inagpuman sa nako. Kinlo, lahang ad bago pa dahil may nagbuhi ang mga baboy mauni nga gamay pa niya mong ad ah, wala pa saktong kabutangan mga bago pa may nga gasugod no, nga wala pa ikapundar para sa pagbuhat ng sakto nga ado ah, duwara ka mga baboy ang gisugod na mong buhi huwag ka ni sila mga anak ni sila yang usa ka baboy nanganak og 14 ug ang isa nanganak og siyam mao ni sila niya gikuha na sa gikuha na ni sa kanang butakal himutakal mao na ni gamay na yang yang uban to asa laing ad gibutang kay gilahi man ni nako butang kay ang uban kay gagmay manggod ang kansi sa kaon mao nang gilain og butang gilain na mo ang kusog mo kaon gilain sad ang hinay mo kaon Tunggu kay lo naman ang sunod ani pakanon na sad ni nako ug dagang salamat sa pagtan-aw God bless you all. God bless sa inyong lahat. Ingat kayo.